Welcome to Awakening Live, Awakening Wednesdays. I'm Jennifer LeClaire, founder of the Awakening Prayer Hub's global movement. We are in a hundred twenty countries, fighting for revival and the rising of watchmen, prophetic intercessors, prayer warriors with a revival mindset. Samahan kami sa aming website na awakening prayer hubs dot com. Ngayon, gusto kong makipag-usap tungkol sa iyong postura sa pamamagitan ng panalangin at ito ay isang kawili-wiling paksa. Ang mga tao ay pinagtatalunan ang mga bagay na ito, kalokohan, upang pagdebatehan kung paano tayo nagdarasal. Nakatayo ba tayo? Nakahiga ba tayo? Nakaupo na ba tayo? Ngayon, sasabihin ko ito. Gusto kong gumawa ng digmaan ng nakatayo. Gusto kong gumawa ng digmaang pabalik-balik. U, ngunit walang maling paraan upang manalangin hanggang sa ating postura. Hangga't tama ang postura ng ating puso, hindi mahalaga. Ngunit tingnan, dahil maraming paraan upang manalangin. Mahalagang maunawaan ang mga dinamikong ito sa salita ng Diyos. Kaya Ama, nagpapasalamat ako sa iyo ngayon sa pangalan ni Jesus na idinilat mo ang aming mga mata at tinulungan mo kaming u, masira ang anumang maling akala, maling aral, at yakapin ang sinasabi ng iyong salita tungkol sa mga postura ng panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako eh, nagtuturo at nagpapaliwanag sa aking aklat, The Intercessor's Devotional, at mayroong eh, mga entry para sa bawat araw ng taon, ngunit ipinapaliwanag ko ang mga konseptong ito at gusto kong kunin mo ang aklat. Makukuha mo ito sa aking website sa jennifer leclaire dot org, saan man ka makakita ng mga libro online. Kawikaan twenty-three twenty-six. Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso at hayaang obserbahan ng iyong mga mata ang aking mga lakad. Kaya ano ang iyong postura sa panalangin? Tulad ng sinabi ko, gusto kong magdasal ng digmaan na nakatayo dahil ito ay isang agresibo, militante, alam mo, isang matatag na paninindigan. Gayunpaman, kung ako ay may sakit, maaari akong makipagdigma sa aking likuran. Walang maling paraan para gawin ito. Nakikita natin ang napakaraming postura ng panalangin sa buong salita ng Diyos. Ang ilan ay nagtataka, anong posisyon ang dapat nilang kunin habang namamagitan? At sila ay nabitin dito. Kita nyo, nakikita natin na si Abraham ay talagang nagpatirapa at nanalangin, Genesis seventeen, versikulo three. Napasubsob ako at nagdasal kanina. Kadalasan, ginagawa ko iyon kapag nasa desperado akong sitwasyon at buong-buo akong sumusuko sa Diyos. Napasubsob na lang ako. Naaalala ko na narinig ko ang kwento ni Dodie Osteen noong na-diagnose siya na may cancer at binigyan ng mga doktor ng isang linggo upang mabuhay. Sinabi niyang pumunta sila ng kanyang asawa, si John, sa dulo ng kama at humiga at sumigaw sa Diyos. Iyan ay tinatawag na nakadapa sa harap ng Panginoon at ito ay tanda ng pagpapakumbaba. May oras para gawin iyon. Magagawa mo yon at maaari kang magdasal sa ganong paraan sa lahat ng oras kung gusto mo, ngunit hindi na kailangan. Sa ibang pagkakataon na nakita natin si Abraham na yumuyuko sa panalangin, Iyan ang Genesis twenty-four, versikulo fifty-two. And alam natin na nanalangin si Moses na nakaunat ang mga kamay, tama ba? Sa Exodo nine, versikulo twenty-five hanggang twenty-nine, nanalangin siya ng nakaunat ang kanyang mga kamay. Kaya mo yan, maaari kang manalangin ng nakataas ang banal na kamay. Ang kasulatan ay nagsasalita tungkol diyan. Haring Solomon, lumuhod siya sa panalangin. Nakikita natin iyan sa First Hari eight, versikulo fifty part. Nanalangin si Jesus na nakatingala sa langit. Hindi mo kailangang tumingala sa langit para manalangin, ang Diyos ay nasa iyo. Maaari kang tumingin sa ibaba. Maaari mong ipikit ang iyong mga mata. Hindi mahalaga. Ngunit nakikita natin na may iba't ibang paraan kung saan nananalangin ang mga tao, at sa palagay ko, ang punto dito ay walang maling paraan ng pagdarasal, basta't nananalangin ka sa kalooban ng Diyos sa pangalan ni Jesus ng may tapat na puso. Iminungkahi ni Pablo na ang panalangin sa digmaan ay dapat gawin ng nakatayo. Kita nyo, kaya ako ay nasa salita dito. Nakatayo ako sa banal na kasulatan. Sabi niya, kapag nagawa mo na ang lahat, tumayo ka. Tama? Tumayo kung gayon sa iyong baluti ay nakasuot. Kaya siyempre maaari tayong umupo sa harap ng Panginoon sa panalangin. Maraming beses kapag nakaupo tayo sa harapan ng Panginoon sa panalangin, iyon ay isang naghihintay na panalangin. Naghihintay ka sa Panginoon o inilalaan mo ang iyong sarili sa Kanya, ngunit alam mo, maaari tayong umupo sa harap ng Panginoon sa panalangin. Tayo ay nakaupo kasama ni Kristo sa kanang kamay ng Ama kahit ngayon. Kaya hindi sinasabi hindi mahalaga ang tindig mo. May pagkakataong naniniwala akong dapat kang tumayo sa digmaan. Naniniwala, nakahiga ka kapag nagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon. Naniniwala ako sa pagluhod sa panalangin, tanda din ng pagpapakumbaba. Bawat tuhod ay luluhod, tama ba? Gayunpaman, ang pisikal na postura sa panalangin, tulad ng sinabi ko noon, ay hindi mahalaga halos kasing dami ng postura ng puso. Ang postura ng ating puso ay mas mahalaga kaysa kung tayo ay nakatayo, nakaupo, tumatakbo, nakahiga, nakaluhod, gumagawa ng handstand. Sinabi ito ni Jesus sa Lucas eighteen, versikulo ten hanggang fourteen. Magbabasa tayo ng ilang talata dito at gusto ko talagang makita mo ito dahil napakaraming kritisismo. Ang isang ito ay pinupuna ang isang iyon dahil sila, nagdarasal sila sa kanilang mga tuhod. O, relihiyoso yan. O, rel, pinupuna nila, ang unang isang ito, pinupuna ang nagmartsa pabalik-balik na nagdarasal ng militanteng. Naku, hindi mo naman kailangang gawin yan. Palabas yan. Ang postura ng puso ang mahalaga. Sinabi ni Jesus, dalawang lalaki ang umakyat sa templo upang manalangin, ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Ang Pariseo ay tumayo at nanalangin ng ganito sa kanyang sarili. Siya ay nagdarasal sa kanyang sarili. Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo na hindi ako tulad ng ibang lalaki, mangingikil, hindi makatarungan, mangangalunya, o gaya ng maniningil ng buwis. Nag-aayuno ako ng dalawang beses sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapo ng lahat ng ari-arian ko.
Well, maaari tayong tumigil doon. Iyan ay napakarelihiyoso, mapanghusga, kritikal, pinipintasan niya ang katabi habang nagdadasal. Look at me, mas maganda ako sa kanya. Tingnan mo, maling postura ng puso iyon, hindi ba? Maaaring siya ay may perpektong tindig at nagdala ng malaking handog, ngunit ang kanyang puso ay hindi tama sa harap ng Diyos. Siya ay kritikal sa ibang tao. Ikinukumpara niya ang sarili niya sa ibang tao. Binibigkas niya sa Diyos ang lahat ng kanyang mabubuting gawa na para bang sa Diyos, hindi kami nagtatrabaho, hindi namin ito magagawa. Naligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay hindi magmapuri. Ito ay parehong paraan na tinatanggap natin ang lahat ng iba pa mula sa Diyos. Hindi ito sa pamamagitan ng mga gawa. May mga gawa tayong dapat gawin, patay ang pananampalatayang walang gawa, ngunit ang panalangin ay pagpapahayag ng pananampalataya. Hindi tayo makapagtrabaho, hindi tayo maaaring maging sapat para sagutin ng Diyos ating panalangin. Maling postura ng puso ang Pariseyong ito. At itinuro ni Jesus ang isa, sinabi niya, at ang maniningil ng buwis, nakatayo sa malayo, hindi man lang tumingala sa langit, kundi dinadagukan ang kaniyang dibdib, sinasabi, Diyos, mahabag ka sa akin, isang makasalanan. Ang kanyang postura sa puso, isang kababaang loob. Maaaring siya ay masyadong matigas sa kanyang sarili, ngunit alam niya na siya ay wala kung wala ang Diyos. Alam niyang kailangan niya ang awa ng Diyos. Ang isa pang lalaking ito, ang Pariseo, ay puno ng kanyang sarili. Nanalangin siya sa sarili. Ang lalaking ito ay nangangailangan ng awa. Lahat tayo ay nangangailangan ng awa. Ngayon, hindi na natin kailangang lumapit sa Diyos na nagmamakaawa. Hindi ko iminumungkahi iyon. Iminumungkahi ko na lumapit tayo sa Diyos nang may tamang tindig ng puso. Ibig sabihin, pumasok tayo sa kanyang mga pintuang daan na may pasasalamat, sa kanyang mga korte na may papuri. Amen. Lumalapit tayo kanya may pagpipitagan, pagpapakumbaba, batid na hiwalay kanya, wala tayong magagawa. Sinabi ni Jesus, sinasabi ko inyo, taong ito bumaba kanyang bahay inaring ganap kaysa iba, sapagkat bawat isa nagmamataas kanyang sarili ibababa, at nagpapakababa kanyang sarili itataas. Kailangan nating lumapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba, hindi sa pagmamakaawa, ngunit sa kababaang loob na may tamang motibo, na nais na makita ang kanyang kalooban na magawa sa ating buhay, sa buhay ng iba. Nais kong ipagdasal ka. Tandaan ang Awakening Prayer Hubs. Nagtataas ako ng mga bantay, mga tagapamagitan ng propeta, mga mandirigmang dasal na may pag-iisip ng pagbabagong buhay upang ipaglaban ang kalooban ng Diyos sa iyong bansa, iyong lungsod. Gagawin ito ng Diyos. Makakakita tayo ng isang mahusay na paggising. Amen. Kaya samahan kami sa awakening prayer hubs dot com at Ama, sa pangalan ni Jesus, tutulungan mo ba kaming maging maayos ang tindig ng aming puso habang matapang kaming lumalapit sa trono ng grasya? Tulungan mo kaming lumakad ng may kababaang loob, hindi sa pagmamataas, habang kami ay namamagitan upang marinig at sagutin ang aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo sa Awakening Live, Awakening Wednesdays, magkaroon ng Breakthrough Day. Ang buong mundo nasa krisis at ang palatandaan ng panahon bumibilis. Nasa isang hinge moment tayo sa kasaysayan at alam ng kaaway na maikli ang kanyang oras.
Ngunit noong two thousand seven, ginising ako ng Diyos pagkalipas ng hating gabi at sinabi sa puso ko ang tungkol sa ikatlong mahusay na paggising. Ngayon, mas malapit na kami kaysa dati sa bawat sandali. Kaya ako tumatawag ng isang milyong tagapamagitan na may pag-iisip ng muling pagkabuhay upang samahan ako sa paggawa ng bagong apela sa langit. Tinatawag ko ang mga nalalabing prayer warriors na magtipon-tipon sa pagkakaisa para itulak pabalik ang kadiliman na sumasalakay sa ating mga simbahan, pamilya at bansa. Nagngangalit ang kalaban. Ang malaking pagtalikod ay nagaganap, ngunit ang Diyos ay laging tumutugon sa nagkakaisang panalangin at pag-aayuno. Samahan ako at mga tagapamagitan sa mahigit one hundred bansa sa Awakening Prayer Hubs. Sama-sama, maaari nating baguhin ang takbo ng kasaysayan. awakening prayer hubs dot com. Sumali sa kilusan.